Sa nagtanong na ito bang timing belt lumuluwag. Ang timing belt hindi dapat lumuluwag. Kung ano yung dating uh, kabit na yun ang higpit pag idinidiin o kagaya niyan, matagal na ito. Halos ay uh, magdadalawang taon ko nang ginagamit at aking minomonitor. Hindi na ako tumitingin doon sa tinakbo ng sasakyan. Dito na ako tumitingin sa mismong timing belt nga dahil uh, ito nga wala ng cover. So nagmo-monitor na lang ako. Hindi naman po pwedeng hindi nga masisira ito dahil ginagamit ang sasakyan. So kapag napansin ko na lumuluwag na nga, ay kinakailangan ng i-check at uh, kinakailangan tingnan yung ngipin. Yung ngipin nitong uh, timing belt dahil siyempre nauupod na rin nga yan at nagkakaroon ng mga uh, scratch-scratch dito, mga, may mga damage na. Ito naman maayos na maayos pa. Oh. Lagi kong i-check din. Oh. Okay, ganun lang. Maraming salamat doon sa mga nagtatanong at uh, kahit naman papaano yung nasasagot ko.